Yung medyo heavy. Kasi yung pag light lang, yung mga ginagamit lang ng mga bata, ang hirap gamitin. Yung ito, magandang gabi dyan sa atin at magandang umaga dito sa amin. Alas 6:30 ngayon, mga kalula. Ha, <laughs> ang aga ng gising ng mga lula ninyo. At gigisingin ko rin yung machine namin. Alexa, turn on living room light.
Okay.
Minsan tong Alexa na to, hindi nakakaintindi ng English ko, mga kalula. Kaya, ayan. So, mga kalula, nag-decide ako na Tagalogin ko na lang muna kung ako lang naman nag-iisa. Kasi nahihirapan tong lula nyo magka-English. Kinamuti pa rin. Kahit matagal na tayo dito talaga, mga kalula, sa Amerika, talagang iba talaga ang Bisaya. Kahit gaano katagal, makikita mo para talaga ang kinamuting <laughs> accent. So, ayan guys, ang breakfast ng anak ko, si Timmy, at saka si Lulu dyan, yung asawa ko. Kukuberan ko lang yan. Iibahin naman ang ruta ni Lola ngayon at maglalakad tayo dito sa malapit sa amin kung saan yung Sawenee Center Park. So ito, very unique itong lugar at saka maganda talaga tulakaran kasi iikot-ikot ka lang, hindi nakakatakot siya, safe siya kung lalakaran siya. Itong lugar na to, mga kalula, ay parang park. Tapos papakita ko sa inyo dahil ano, itong lugar na to, mga kalula, makikita nyo, ayan oh. Yan, every Friday yata, mayroon yatang concert. Concert ba yan? At saka, or morning ngayon, mga kalula, kaya kung makikita nyo, may parang mayroon nag-i-exercise doon, no? Tuwing umaga. Masarap kasi ngayon kasi September taglamig. Kaya ito, iikot-ikutin nyo lang. Ang kinagandahan dito dahil ano to eh, ikot-ikot mo lang siya. Tapos very safe tong area, mga kalula. Condo ito sa taas, may dalawang palapag na May taas dyan, may nakatira dito. Tapos kung makikita nyo sa baba, mayroon mga maliliit na boutique, na tindahan, at saka restaurant, gano'n. Siguro bawat ikot eh, ano, mga 15 minutes siguro. Kaya siguro ang apat na ikot siguro. Kaya ito, matagal na naman ako hindi nakapunta dito, everyone. Mayroon nag-i-exercise dito tuwing umaga. Ayan yung banyo. Malinis yung banyo dito. Itong lugar na to, bago to, everyone. Kasi mga siguro 5 years yata or 10 years. So, ayan. Malinis yung banyo. Tapos na tayo mag-ihi. <laughs> Ayan o, may mga tao nga eh na naglalakad. Nakakaloka, wala palang ano tong ano. Mag-stretching muna ako bago ako mag ano, continue ng walking. Madilim-dilim pa guys kasi ano, alas 6 pala, alas 7 pa lang ng umaga. Tsaka pag mag-stretching tayo muna diyan sa may ano. Papakita ko pala sa inyo yun, oh, yung statue na broken ang sarap mag-stretch, everyone. Baba, pababa at pababa. <laughs> Nawalaan na naman ng bait tong lola nyo. Ayan guys, i-continue ko na yung walking ko. Hanggang dito na lang yung video ko. Magandang gabi dyan sa inyo at ingat parati. Love you guys. Bye! So everyone, nandito ako sa sauna kasi ang lamig doon sa park. Nandoon kanina, nandoon ako sa Sawenee Park. Ang lamig! Kaya nagpunta na lang ako sa gym, sa LA Fitness. Kaya nandito ako mag re-relax.
Ayan. Ay, mag-isa lang ako dito. Ah, di ba?